Nakapag-out na nga niyan si Daddy sa trabaho at pupunta nga daw ulit siya ng LTO para susubok nga daw ulit siyang kumuha ng lisensya. Malapit na nga din kasing mapaso yung student permit niya at pangatlong kuha niya na nga din yon. Siya na nga lang daw ang aalis ngayon at baka may balat nga kaming mag-iina sa puwet kaya nga siya hindi nakapasa sa exam. Kasama nga din kasi namin yung mga batang lumabas, nakakamagkano nga din kami ng gastos kaya sabi ko nga sa kanya siya na nga lang ang umalis. At dahil wala nga din akong gagawin ngayon kaya naisipan ko ngang linisin tong mga kalat dito sa double deck. Babawasan ko nga yung mga kalat dito sa bahay para lumuwag nga at ililipat ko nga dun sa bahay sa Bulacan. Binuksan ko na nga tong mga naka-vacuum seal at pipilian ko nga kung ano pa nga yung mga magagamit ko dito. Nakita ko nga tong nursing cover na pinahiram sa akin ni ate at nakalimutan ko na nga tong ibalik sa kanya. Buti na nga lang, mga mare, at naitabi ko nga yan kaya magagamit ko nga yan pag nanganak nga ako. Nag-breastfeed nga din ako dyan kila kambal kaya malaki nga din yung natipid naming mag-asawa sa gatas. Habang nagkakalkal pa nga ako dyan sa mga naka-vacuum seal, nakita ko pa nga tong mga paninda ko dati na naitabi ko. Itinabi ko nga tong mga magagandang tela at sabi ko nga pag nagkaroon nga ako ng anak na babae, ito nga yung ipapasuot ko. O di ba, mga mare, ang gaganda nga nitong mga itinabi ko at dahil advance nga tayong mag-isip eh, kailangan nga nating i-manifest yarn. Pero okay nga lang, mga mare, kung hindi pa nga rin babae yung lalabas at bawi na nga lang ulit. Kaya nilagay ko na nga sa sako yung mga hindi namin gagamitin at ipapadala ko na nga lang ulit sa Bulacan. Nagluto na nga din ako ng uulamin nga nila kambal at mahilig nga sila sa may sabaw. Sakto nga din yung dala nila kambal na patatas galing sa school kaya inilagay ko na nga din dito sa ulam. Naglagay na nga ako ng ulam ni nanay dito sa mangkok at ipapadala ko na nga kay Kuya King sa baba. Kadalasan nga din talaga na pag nagluluto nga kami ng ulam, dinadalhan nga din namin ng ulam si nanay para hindi na nga din siya bibili pa. Pinakain ko na nga din sila kambal niyan at marami pa nga akong gawain. Pero pag hindi ko nga babantayan tong dalawa sa pagkain, hindi nga nila mauubos yan at puro laro nga lang ang gagawin. Niloadan ko na nga si Daddy dyan at anong oras na nga kako ba't hindi pa nga siya dumarating. Tuwang-tuwa nga yung asawa ko dyan at nakapasa na nga daw siya at nakakuha na nga daw siya ng lisensya. Kaya sabi ko nga sa kanya nung kasama niya nga kami, try and try nga lang at wag nga siyang susuko. Pagdating nga ni Daddy, naghapunan na nga din kami niyan at pagkatapos nga eh pinaliguan niya na nga tong kambal. Kanina pa nga din nila hinahanap si Daddy at bakit ang tagal nga daw umuwi. Sanay nga din kasi tong dalawa na lagi ngang nakikita yung daddy nila at dito lang naman nagtatrabaho sa bahay. At dahil hindi nga sila nakontento sa ayos ng buhok nila kaya kinuha niya nga sa akin yung suklay at siya na nga daw ang magsusuklay. Nagagalit pa nga yung isa dyan at ang tagal nga daw magsuklay at magsalamin nga nitong isa.
Tapos na. Ay, ang tagal na. Tagal.
Grabe, mga mare, hindi nga mabubuo yung araw nitong kambal pag hindi nga sila nag-away dalawa. Kaya kinuhanan ko na nga sila niyan ng tag-isang suklay para hindi na nga sila mag-away pa. Ang bilis nga lang ng panahon, mga mare, basta masuklayan ko nga lang sila dati eh okay na. Ngayon nga kukunin pa nila sa akin yung suklay at hindi nga sila natuwa sa ginawa kong ayos ng buhok nila. Kaya hanggang dito na nga lang, mga mare, for today's video at matutulog na nga kami. Salamat sa panonood.